Pag nire-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon. Kasi just like
Mr. Chair, gusto ko lang pong ano, no, gusto ko lang pong mag ano doon, kasi nire-require po yon ng joint circular.
if I now get a safe house, if I now get
So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular 2015 regarding sa confidential fund. Pero hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng ano no, ng mga resibo. So I beg to disagree po, no, kailangan din natin mag-follow po doon sa JC 2015.
Pagpaumanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan?